Ba't ganon? Charot lang mga lads. Good morning po at welcome po sa aking YouTube channel. Sobrang lungkot ko ngayon guys. Sobrang lungkot ko at sino bang nakaramdam ng ganito din na lungkot? Ay, ayusin ko muna ang buhok ko. Na ano talaga ako guys, uh, parang malungkot na sobrang lungkot na hindi ko maintindihan at bakit ako apektado sa kanila. <sighs> Oh, wala ba talagang forever mga lads? Wala ba talagang forever? Tanong ko lang talaga, wala ba talagang forevers? <sighs> Kasi mga lads, yung mga iniidolo kong tao, nakala ko ay sa sila habang buhay. Alam nyo ba guys, yung iniidolo kong tao, alam nyo ba kung sino tong mga to? Na sobrang lungkot ko ng balita-balita ng mga ganyan mga lads. Kasi siyempre dadaan yan sa mga page natin. Siyempre iniidoluhan din natin yan mga yan, no? So iniidoluhan ko pala yung malay ko sa inyo kung iniidoluhan nyo yan. Mga iniidolo ko to kasi <laughs> puro sa kalukuhan. Alam niyo naman kasi si Mami Loves T V, pagdating sa mga kalukuhan, idol na idol na idol talaga niya yan. Kilala niyo naman siguro to, kung sino tong mga to. Mm. Sir Asian Pacboy. <laughs> Yan, iniidolo ko yan. At saka si ano, si Ma'am Cherry White. Ayan. Nalungkot lang ako mga lads kasi siyempre sa balita, sa ano nila, sa vlog nila, di ba ang saya? Akala mo is forever na talaga, no? Hindi mo masasabi talaga ang ano, no? Ano ba kasi nangyayari sa inyo? Hindi rin ako maka, hindi rin tayo pwede mag basher ng basta-basta, hindi rin tayo pwede mag ano mga lads kasi hindi natin alam ang buong pangyayari. Mm, kayo naman kasi puro kayong basher ng basher din. Alamin niyo muna ang ano. So pero ang kinakalungkot ko kasi akala ko sila na po. Sila na ba? Sila na. Sila na doy. Unya, mabalitaan mo na lang na kahapon, kahapon nakita ko mga lads na todo ang mga videos na nakikita natin na si Sir Boy Tapang naghahalik at saka si Ma'am Cherry White. So ngayon, nawa naman ako kay Sir, nawa naman ako kay Sir Asian Pacboy kasi na umiiyak.
So, ngayon, ang masasabi ko lang kay Sir Pacboy, hindi po ako, ano, uh, idol ko po kayo, at saka si Ma'am Cherry. Uh, Sir Pacboy, uh, naawa po ako sa inyo kasi umiiyak po kayo, ano. So, hindi po natin alam ang buong pangyayari sa inyo. Hindi namin alam ang is- buong story niyo kung bakit kayo nagka, anuhan ni Ma'am Cherry, ano. Uh, laban lang, sir. Uh, ganun talaga, sir, kahit uh, kahit kasal na, sir, <laughs> kahit titulado na, sir, nagagawa pa rin <laughs> maagaw sa iyo, sir. Ah, este, maagaw sa kahit kasal na, may ano pa talaga na maagaw at mawala sa atin, no? Yung parang niloloko pa nga tayo kahit kasal na or ano, 'di ba? Kahit ingon pa nila, kahit titulado na, <laughs> kaya pang agawin. So, ganon siguro talaga, sir. So, advice ko lang po sir, sir, be strong lang po. Ingat lang, maging masaya lang sa buhay, sir. Uh, wag po uh, wag po magpadala sa mga uh, basher mo, ano, kasi alam ko maraming basher ngayon na tuwang-tuwa sa ano, no, uh, ginagawa kang content. Uh, <coughs> then uh, ano lang, sir, uh, pray lang. Uh, ganun talaga. Ako nga, uh, ako nga, sir, ano tawag yan, isip ko pagka ano, kung kayo, kayo talaga. Ano lang, isipin lang, sir, kung kayo, kayo talaga. Huwag mag-isip na forever agad. So yun lang po, sir, sir, uh, Sir Asian Pacboy, fighting! Laban lang sa buhay. Ganun talaga ang buhay, Sir, Sir Pacboy. Minsan masaya, minsan malungkot. Kaya fighting lang. Kasi <clears throat> hindi natin alam kasi mga pangyayari, mga lads. Eh. So yun lang, malungkot ako. Kay, dahil sa nakikita ko sa mga videos na kay Sir ano, uh, kay Ma'am Cherry naman, kay Ma'am Cherry White naman, at saka kay Boy Tapang. Sana uh, wag gawin mo, wag mo na gawin ulit kay sa ano sa ano sa Ma'am Cherry White. At hindi naman kasi natin alam na ano, so sana maging kayo ni Boy Tapang. So good luck po sa inyo. Ayan, Sir Pacboy, fighting! Masaya lang. Magkakangipin ka din yan. Balang araw, tutubuan ka rin yan ng ngipin, Sir Boy. Babalik. <laughs> Okay lang yan, Sir Pa, Sir Pa, Sir, uh, Sir Asian Pacboy. At least, uh, nalaman na ang ano, no? So hindi na tayo magkaroon yan kasi hindi naman natin alam buong pangyayari. So yun lang po. Thank you for watching. Pacboy! Good, ano, fighting lang. Maging masaya lang. Bye bye!